Ito na po ang unang team. Walang kasing lovely, Team Loveliness.
Hi! Hello, Dingdong.
Led by a veteran star who has made her mark in Philippine showbiz, a public servant at ina ng mahuhusay na artista, Miss Alma Moreno. Tita Ness.
Hi! Hello, hello, hello.
Tita Ness, welcome po, welcome, welcome.
Hello. Thank you. At gines niyo ako dito. Thank you. Super thank you.
Sobrang saya po namin na nandito kayo. Sino-sino po ba ang kasama natin sa Team Loveliness?
Siyempre po, ipapakilala ko po yung nasa kanan ko. Ang anak ko po, si Yoj Marquez.
Welcome, Yodge. Welcome.
Yeah, hello. Thank you, thank you.
Welcome. Good to see you.
Good to be back.
At siyempre po, yung susunod po ang aking kaibigan from Iloilo po, na may-ari po ng New Music Box dito sa QC po.
Whoa! Ah.
Siya, si Arnel Gragido po.
What's up, Kuya Arnel?
At sa susunod, I'm sure kilala mo na to, Dingdong.
Naman.
Kilalang kilala na to. Siyempre, ang original na talagang nakilala ang library. Direk Mamu.
Wow. Direk Mamu, welcome back.
Yes. Nice to see you again, Dong.
Nice to see you again.
Kaya ako nagbalik dito eh, dahil sa'yo.
Ay, nako, salamat naman.
At lagi ka kasi nung pinapanood to, kahit nasa States, pinapanood talaga ang Family Feud. Sikat na sikat ang Family Feud.
Wow, yes. Thank you. Thank you for watching. Tita Ness, meron po tayong throwback picture.
Naku, ano kaya yan? <laughs> Just,
Tingnan po natin ito.
wow! Oh!
Wow. What a lovely and beautiful face. Kaya talaga loveliness. Yung mga ilang taon po kayo dyan, ha, Tita Ness?
Diyan, mga 17 years old, 16. Ganon.
Wow. Teenager pa lang, active na po kayo sa pag-aarte.
Ihilig ko kasi talaga ang pag-aartista.
Talaga.
Kaya napansin ako, dahil nanonood lang ako ng shooting. Kaya ayan. Pero kami mga artista nung araw ay puro original po.
Ah, kakaiba.
Ah! Alam.
At alam niyo po, happy po kami.
<laughs> Hanggang ngayon po. <laughs>
Tita Ness, happy, happy po kami na nakikita pa rin po kayong aktibo ngayon sa larangan ng telebisyon at pati sa pelikula.
Yes. Yeah.
At pati na rin sa public service, siyempre.
Opo, nandiyan pa rin po tayo para mag-serve.
Kaya good luck po. Good luck, Team Loveliness!
Thank you, Lord!
Woo!
Please! <laughs>
Narito naman po ang inyong mga kalaban. Nako, hindi po kanya, hindi rin sa'yo, dahil ito ang team ko. Pinangungunahan ng ilaw ng kanilang tahanan. Very good actress and businesswoman, Liz Alindogan ko. Hi, ma'am.
Yes! My second time.
Welcome back.
Oo nga.
Welcome back, welcome back.
Thank you, thank you.
Good to have you, of course.
Oo, yes.
Ma'am, sino-sino po ba makakasama natin ngayon, Ma'am Liz?
Ah, mga anak ko lahat. Mga yan.
Yan.
Pero kailangan hindi ako magkamali.
Ah, yan. <laughs> May konti po. Okay.
Siya po ay isang graduate sa UST Medicine and dermatologist. Ayan.
Doc.
Doc Bea!
Hi, Doc Bea. Welcome, Doc Bea, to Family Feud.
Ang nasa gitna naman, si Beverly, pero Astrid talaga ang pangalan niya sa ating mga kasama dyan. <laughs> Si Astrid ay isang fashion designer and international DJ.
Whoa.
AB Fashion Design ang kinuha niya. Ayun.
Astrid, you want me to call you Astrid or Beverly?
Yes, Astrid.
Astrid, got that, Astrid.
And the last but not the least, ang aking iho, si Paulo. Si Paulo ay isang former college professor, licensed nurse, and successful businessman.
Sir Paolo, welcome din po sa inyo.
Thank you, thank you.
Grabe, alam niyo po, may throwback picture din po tayo kay Ma'am Lynn.
Wow! Oh my God! <laughs>
Wow, very beautiful.
Wow!
Wow.
Woo!
Mga ilang taon po kayo dyan?
Mga 17.
That's your wedding photo.
17. Hindi, pelikula namin ni FPJ, may eksena kaming kinasal doon.
Hindi ba? Ah, sa pelikula. 80s mo, mga ganun po, more or less.
Mga 80s, oo.
Mga 80s. Ayan, et.
May trivia ako. Alam mo ba, yung si Yoj at saka si Bea, magkaklase nung araw ng grade 3 sila.
Yes po, Tita Liz. Grade 3.
Ngayon lang nagkita.
Yes, it's like a reunion. Parang reunion na rin namin.
After 25 years, more or less, kita kayo ngayon.
Yes.
At dito sa Family Feud.
Dito pa talaga.
Wow! Yods, kayo magkakatapat ni Bea mamaya. Nako, exciting na labanan na to ng reunion ng magkakaklase. At syempre ng Team Ko at Team Loveliness. Dahil eto na po, hindi na po papipigil ang dalawang pamilya natin. Kaya lalarga na tayo on the way to your goal of 200,000 pesos. Let's get it on, Tita Ness. Tita Liz, let's play round one.
Mananalo ako.
<laughs>
Oo.
Napakaganda po ng lineup natin ngayon. Kaya exciting. Top 6 answers are on the board. Bukod sa mukha, pwede rin magkapareho ang blank ng kambal. Go! Tita Ness.
Magkapareho ng <laughs> baba.
Gender.
Gender.
Ng gender. Meron pong kambal na hindi. Di ba?
Yes.
Sabi ni Tita Ness, kambal na pareho talaga ang gender. Nandiyan ba ang gender? Yes. Bukod sa mukha, pwede rin magkapareho ang blank ng kambal, Tita Liz.
Magkapareho ng height.
Height, pwede rin. Nandyan ba ang height? Yes, nandyan. Mas mataas po ang height. Pass or play for this round?
Play!
All right. Tita Ness, balik po muna tayo. Team Ko will play for the round one. Doc Beatrice, bukod sa mukha, pwede rin magkapareho ang blank ng kambal. Ano kaya?
Siyempre, ugali.
Ugali. May mga kaibigan ka bang kambal?
Yes. Yes, and parang napapansin ko na magkaugali talaga sila eh.
Pareho.
Pareho talaga. Maliban sa mukha.
Eh, survey says,
Yes! I knew it. <laughs>
Bukod sa muka, pwede rin magkapareho ang blank ng kambal. Ano kaya?
Itsura.
Over appearance. Kasi bukod sa mukha, pero itsura meaning yung overall appearance, di ba?
Appearance. It's the appearance.
Ang itsura. Wala, baka understood na sa mukha. Paolo, bukod sa mukha, pwede magkapareho ang blank ng kambal.
Pareho ng build.
Built.
Build. Kambal eh, kambal.
Yan, baka mas ganun, di ba? Mas ganun siguro built. Pangangatawan. Nandiyan ba ang built?
Nakakatawa.
Uy! Okay, Team Loveliness, usap-usap na kayo. Ma'am Liz, kailangan makuha niyo po. Bukod po sa mukha, pwede magkapareho ang blank ng kambal.
Magkapareho ang complexion.
Complexion. Ayos yan, dapat. Pareho ng complexion. Wala. Alright, Team Loveliness, Mamu. <laughs> Isang tama sagot na kailangan natin, Mamu. Opo, bukod po sa mukha, pwede magkapareho ang ano ng kambal.
Damit. <laughs>
Damit, Arnel.
Pananalita.
Pananalita, Yodge.
Size ng paa.
Size ng paa. Tita Nes, isang tamang sagot lang po. Ano kaya ang pipiliin ninyo? Bukod po sa muka, pwede magkapareho ang blank ng kambal.
Size ng paa.
Size ng paa. Nandyan ba ang size ng paa? Wala. Alright. Let's see kung ano yung mga nandyan na hindi natin nakuha. Everybody, number 5 muna. Number 5 tayo. Buhok. Pareho ng haircut o kaya ng, kung babae siguro, parehong nakatali or whatever. Number 4. Sapatos. So, iba yung sapatos sa size ng paa. Although pwede isipin mo na parang may-aring pareho.
Yun na yung actually.
Pero yun kasi talaga yung specific na sinagot sa survey namin. Sapatos talaga. Sapatos. Tapos, ang number 1 ay damit.
Tama ako, damit eh.
Pareho ng damit. 2. So, umariba agad ang team ko sa unang round. Meron na po silang 38 points. Okay lang po yan para sa Team Loveliness dahil maaga pa naman at maaga pa ang gabi. Babawi pa po sila.